Mga kababayan, mabuhay! Ako si Lan, ang inyong tagapaghatid, no, ng katotohanan sa #WokwithLan. Ngayon, sa gitna ng mga bagyo ng politika, tayo maglalakbay sa isang kwento na parang telenovela, puno ng drama, kontrabida at isang bayani na hindi matitinag. Duterte, tuluyan na ngang mabubulok sa kulungan? Yan ang tanong na nagpapainit sa social media. Pero mga kawok, bago tayo sumabak, tandaan, sa mundo ng politika, ang katotohanan ay parang kape, mapait pero nagbibigay lakas. Shoutout muna sa ating mga manonood sa Pilipinas, United States, Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany at muli sa Pilipinas. Kayo ang backbone ng channel na ito, mga OFWs na nagpapakahirap abroad at mga kabataan na naghahanap ng totoong kwento. Kung bagong viewer ka, mag-subscribe na, hit that button, turn on notification bell, at sumali sa ating LabanParaSaKatotohanan, ha? At hey mga kabataan at OFWs, bago matapos ang video na ito, tignan nyo ang YouTube Shopping, ha? Meron tayong mga affiliate links sa Shopee at Lazada para sa mga essential items tulad ng vitamins para sa stress ng politika o t-shirt sa shop na. Support the channel, mga kaibigan. Ngayon, sa estilo ng isang veteranong mamamahayag na parang si Deo Macalma sa DZRH na may twist na konting satire sa mga social commentaries, pag-usapan natin si PRRD. Factual ito ha. Noong March 2025, inaresto siya at dinala sa The Hague para sa kasong crimes against humanity sa drug war. Noong November 28, 2025, unanimous na tinanggihan ng ICC Appeals Chamber ang kanyang interim release. Bakit? Dahil sa kanyang massive network of supporters na maaring makatulong sa pagtakas. At ang panganib na impluwensya sa testigo ha. Pero mga kawok, ito ba'y hustisya o isang malaking satire sa sovereignty ng Pilipinas? Parang blind item ha. Sino ba ang tunay na bubwit na nagpapakahirap sa bayani ng Davao? No? Mga kababayan, balik tanaw tayo. Si PRRD noong 2016 to 2022, nagdeklara yan ng war on drugs. Ayon sa opisyal na data, mahigit 6,000 ang namatay sa operations. Pero ang critics ay nagsasabi na 20,000 to 30,000 daw ang namatay. Pero wait, parang sa DZRH commentaries, ang mga bilang na yan ay parang presyo sa palengke, inflated para magmukhang mas malaki. No? Imagine niyo ha, ang ICC na nasa Europe na hindi man lang nakarating sa EJK sites ay nagdidesisyon.
Sino ba sila? Mga imperialistang bubwit na gustong diktahan ang Pilipinas. Ay, si Duterte ay nagligtas ng milyong-milyong kabataan mula sa shabu sa Davao bago siya presidente. Ang crime rate ay bumagsak ng 50% dahil sa kanyang iron fist. Ah, factual mula sa PNP reports, mula 2016, ang drug-related crimes ay bumaba ng 73%. Para sa mga youth, ito'y hindi murder. It's protection, no? Para sa mga OFWs, isipin nyo, habang kayo'y nagpapakahirap abroad, si PRRD ang naglinis ng bansa para sa inyong pamilya. Kung ang ICC ay parang ex na bitter, si Duterte ay ang ex na laging tama. Okay, mga kawok, kung agree kayo, i-like at i-share at i-subscribe para sa more in-depth analysis, mga kaibigan. No, shoutout ulit sa US at Canada. Kayo ang proof na ang Pilipino ay global fighter. Ngayon, pag-usapan ng ICC, ang Pilipinas ay umatras sa Rome Statute noong 2019, kaya technically walang jurisdiction. Pero noong 2025, sa ilalim ng bagong admin, nag-cooperate sila. Parang social commentary sa DZRH, special na balita. Sino ang mole na nagbigay ng go signal? Isang bubwit sa Malacanang na takot sa legacy ni PRRD. Ang ICC detention, mga kaibigan, ha, detention center sa The Hague, ha, ang hirap po i-pronounce kanong ano eh, no? Scheveningen, <laughs> ay parang five-star hotel para sa criminals. Pero para kay Duterte, it's a cage for a lion. Ang appeals denial ay batay sa tatlong grounds. Jurisdiction, tinanggihan. Health, sabi nila okay ang medical nila. At age 79 siya pero marami pang mas matanda doon. 18 daw eh, no? Ang kanyang suporta ay massive mula sa DDS rally sa Pilipinas hanggang abroad. Para sa mga kabataan, ito'y lesson. Ang tunay na leader ay kinakatakutan ng mga dayuhan. Para sa mga OFWs, isipin ninyo ang sovereignty. Bakit tayo nagpapadikta sa The Hague? Okay, ano sa tingin ninyo, mga kawok? Comment down below, ha? At bago mag-commercial break, imaginary lang yon, pero sana marami tayong mga commercials, no? Tignan ang Shopee, ha, at Lazada link sa description para sa mga Duterte-inspired merch, ha? Buy now via YouTube Shopping. Hindi lang po Duterte, ganito po kasi ang estilo ng YouTube Shopping. Tinatag po yan ng creator, content creator, dun po sa iba-iba po, no? Sa Shopee, sa Lazada at saka iba pa, no? Yan. So pwede po kayong mamili. 60 products po ang tinatag namin, no? Kaya lang, kung wala naman po doon yung tinag namin, pwede po kayo mag-request. Mag-message lang po kayo, mag-comment lang po kayo at At for sure, no? Next video po natin, itatag ko po yung mga products na yon, mga kaibigan. Okay? So mga kababayan, ang mga kritiko ni PRRD ay parang chorus sa opera. Maingay pero walang substance. Blind item, sino ang pinklawan na nagdiriwang sa denial? Parang sa DZRH, ha, damdaming bayan. Ang saya nila, pero ang bayan ay nagdurusa pa rin sa drugs. Habang si Duterte ay nasa kulungan, ang drug problem ay bumalik. Ayon sa PDEA 2025 reports, ha, 15% increase sa shabu seizures. Ito'y geopolitics. Ang ICC ay tool ng West para kontrolin ang Asia. Para sa mga kabataan, basahin nyo ang Rome Statute. Walang retroactive jurisdiction. Si Duterte ay parang durian, matigas sa labas pero masarap ang loob para sa Pilipino. Shout out po tayo ha, sa Norway, Switzerland, Australia. Salamat sa inyong views ha. Subscribe po ha, para sa exclusive content, mga kaibigan. Okay ha? Kahit detained, ang suporta kay PRRD ay strong. Rally sa Manila, petition sa Supreme Court, Solicitor General seeking re-entry sa ICC case, December 2025. Para sa OFW, siyang nagbigay ng OWWA benefits boost. Para sa mga kabataan, ang Build, Build, Build ay kanyang legacy. 10,000 kilometer roads built, mga kaibigan. Okay. Ang ICC ay nagsasabi na flight risk dahil sa supporters. Parang sinasabi, takot kami sa DDS Army. Mga kawok, kung si Duterte ay mabubulok, bakit ang kanyang ideya ay buhay na buhay? Mag-subscribe at mag-join na rin ha, membership mga kabataan. Shop sa Lazada at Shopee para sa mga iba't ibang mga items, gadget at kung ano-ano pa. Okay, in-depth tayo ha. Posibleng appeal sa full trial, pero factual ha, ang ICC ay under pressure mula US at Russia. According to HRW reports, December 2025, parang bubwit na naglalaro ng chess. Si Duterte ay king, ICC ay pawn. Yan. Para sa mga kabataan at OFWs, ito'y call to action. Suporta ang sovereignty. Basahin ko ang comments ha, ng mga previous videos. Bakit hindi palayain? Dahil po politics, no? Witty responses, mga kaibigan. Shout out sa Denmark, Netherlands, kung nasaan po si Pangulong Duterte, no? UK, Sweden, kayo ang global voice. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Ha? Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. At bago matapos, ha, Shop na po kayo sa YouTube Shopping via Shopee and Lazada. Meron tayong mga deals para sa inyo. Salamat at kita-kits next time. Mabuhay po ang Pilipinas.